Hello everybody. So, you know what? Uh, since I got here, I got a lots of realization, and I really wanted to share that to you guys so that you will become prepared before flying here. So I hope that you watch this video all the way down to the end because it might help you become like ready to and become like the flying here be, uh, become more clearer to you, the picture become more clearer, and you will be ready of your life here that you're going to live, because it's gonna be like a different planet at all, like different, totally different. So anyway, it's not it's not bad, but I just want to share it so that to help you ladies who are still in the Philippines to become prepared. Yes, keep on saying it. Anyway, um, we are flying here with the K one visa, which is fiancé, right? So definitely we're gonna get married soon as we got here, as soon as possible. So uh, one thing is, for me, before you fly here, guys, if you are planning to have a wedding where you are going to wear a gown like that, bumili ka na dyan. Or kahit na nakadress ka lang, whatever you need for your, for your wedding, bumili ka na dyan. For some few reasons. So, I'm gonna mention some of those. Just in my mind, I don't have a list actually, so bear with me. Um, first is the availability. When about availability is, we don't have here a, a big shopping mall where everything is like one shop mall, parang ganon, wala. Uh, most of here are like a boutique. What limit? I mean, like the boutique. Imagine the boutique. There's no boutique like big as S M Mall, right? Big as Baclaran Mall, big as, uh, what is that? Uh, whatever, Baclaran or one six eight, ganon. Diba? Walang ganon. So, your, the choices are limited. So, for example, you have this certain, certain, uh, ano, yung parang design that you want, that you look for, but it's not available in that shop. So, it's kind of like hard to ask your husband to drive somewhere again to choose or to look for the certain design that, I mean, clothes that you want, that you want. So, mahirap yun, mahirap. Yung parang, kasi hindi sila, hindi siya one shop mall eh. Yung parang nandun na lahat, hindi. Butik-butik siya. So, yung hahanap-hanapin mo siya, wala siya sa isang lugar na nandun na lahat, yung ganun. Parang nandito na lahat, available na dito. Hindi. Walang ganun. So, hindi tulad ng Pilipinas, na nasa Pilipinas ka pa, alam mo naman kung saan yun pwedeng hanapin lahat, 'di ba? So, yung parang gamay mo na, dito mahirap. Like, for example, your husband brought you in that certain area where all of the, like, Like for example, wedding gown are available. Pero, isang shop lang siya. Hindi, tapos wala na yung katabi, iba na yung katabi nun. So, kasi yun lang yung alam niya. Tapos nakakahiya naman kung sabihin mo sa husband mo na, ah, wala akong nagustuhan, ayoko dyan, baka may iba, drive tayo, ila, malayo na naman. So, parang nakakahiya, di ba? So, ma- mapipilitan ka na lang kung ano yung available doon. Unlike na nandyan ka pa, pareho lang yung quality, pareho lang sinasabi ko talaga sa inyo. Kung hindi kayo mag-ano ng designer, ano, designer clothes, bumili ka na dyan. Kasi pareho lang talaga. And the difference is the availability and also the price. Ganito, sa price. For example, bumili ako ng ordinary, pina, ordinary t-shirt worth sixteen dollars. Ordinary na yun dito. Convert that in the Philippine money, Philippine peso. Di ba eight hundred yun? So, kung eight hundred siya, pwede mo na yung malam- makita yata sa Uniqlo, ganon. May mga brand na siya. May mga pangalan na siya. And the quality is better, I think, if doon ka bibili sa mga ano. Kasi pag may mga pangalan like Uniqlo, maganda na yun. Dito, ordinary lang siya. Yung parang natural lang na t-shirt, nasa sixteen dollars. Especially pag nasa, yung parang merchandise ng kilalang mga ano, kilalang mga store. eleven dollars, twelve dollars, i-convert mo yun sa Philippine money. Di ba malaki na yun? So, yun yung sinasabi ko na, though they said that stop converting kasi you're gonna get crazy. Pero hindi natin mapipigilan yan kung wala pa tayong trabaho. Yung parang nakadepende pa tayo. Kasi when you got here, guys, I'm telling you, you will understand and appreciate the value of dollar. Yung sinasabi nilang barya lang yan sa kanila, hindi yan barya, guys. Yung one hundred dollars na nibigay na five hundred thousand pesos sa Pilipinas, sinasabi, ay, maliit lang yan, barya lang yan sa kanila. Ay, hindi, hindi kaya. Hindi yan. Malalaman mo yan pag nandito ka na. Kasi imagine, yung mga ano dito, yung mga grocery stores, grocery dito, start from the cents, going to the dollar, like one dollar, five dollars, ganun. And imagine yung one hundred dollars from the cents. Di ba? Kung ilang sentimo yun. Kung ilang ano yung mabibili mo nun. Alam mo yung two weeks budget namin for sa everything na lahat ng high-end brand yung binibili namin. But if, what I'm saying is the high-end brand ng yung halimbawa sa sardinas. Di ba yung binibili natin, ano ba yung mahal na brand ng sardinas? Like for example sa corned beef, di ba Pure Foods, lahat, lahat ng corned beef, Pure Foods yung medyo mahal sa Pilipinas. So dito, yung binibili namin, yung mag- magandang brand, mahal na brand. So, and we spend like the highest, I mean, the biggest spend of expense namin sa grocery is one thousand one hundred fifty. Lahat na yon, lahat na ng mga vegetables, fruits, uh, milk, yogurt, and what else, cheese and everything, meat, lahat na nun, nandun na lahat, one hundred fifty. So, is imagine, di ba? Tapos pag one hundred fifty, binibigyan tayo ng one hundred fifty, nasa seven hundred, seven thousand yata yun. Sa nasabi natin, barya lang yun sa kanila. May value yun dito, people. So, Appreciate na, i-appreciate nyo yan kasi malaki na din yan dito. Lalo na yung mga babaeng pinapadalhan ng malalaki talaga. Guys, apektado din yung ano nila dito, yung finances nila dito. Meaning, pag pinapadalhan ka ng malalaki, ng malaki, I mean, ng you, that certain man or person in your life really value you as a family, as a part of his obligation. So, wag niyong sayangin yung pera. Wag niyo yung parang iwaldas-waldas lang. Wag ganun. So, appreciate that because it's malaki talaga yan dito. Has a value. So, anyway, uh, sana ba tayo? Uh, dun, bumili ka na dyan kasi lahat ng kailangan mo para sa kasal mo, abubutan everything. Bumili ka na dyan kasi maraming choices dyan at mura lang. Ganon. Tapos, lahat, kahit sa mga, ano, kahit sa mga damit, kasi when I got here, I only have like one trolley, uh, yung maliit na check-in, I mean carry-on luggage, alam nyo yun, yung parang maano lang, yun lang yung laman ng mga damit ko talaga kasi we both agreed na dito na ako bibili ng damit. But when I check, uh, when we started shopping for my clothes, I feel bad actually, like I didn't, I did not do the shopping in the Philippines. Kasi hindi, kasi ang alam ko, mas mura dito. Yun pala, pag nag-convert tayo, mura nga dito. Pero pag nag-convert tayo, mahal na din. Mas mura sa Pilipinas. It's, kasi imagine, kaya, kaya siguro mura sa atin yung mga clothing. Kasi, more on the, more of the clothes are from made in China, di ba? Which is very close to our island. So, uh, yung, yung shipping, mas mura dyan. Uh, kung, uh, pero kung yun namang mga ano dito, yung parang for example, yung mga branded talaga na parang Gucci, ganon, mga Victoria's Secret, mga ganon na mga product, yung mga ganong level, medyo, medyo mura yan dito kaysa doon sa Pinas kung doon ka bibili kasi dito yun sa kanila, product nila yun from Europe and ano, which is malapit lang. So, yung transport, transportation, medyo hindi masyadong ma- magastos, 'di ba? So, mura sa kanila yung mga ganong product. Pero sa atin yung mga clothing talaga, na yung parang kung hindi ka naman ma- mag-Gucci, ma-L V na brand, diyan ka na mag-ano, diyan ka na sa Pinas mamili. Bilhin mo na lahat ng kailangan mo. Kasi, like, alam mo, parang tulad nung bumili kami ng boots, marami talaga akong nakikitang boots sa, ano, sa, sa Okay before sa thrift store na ang gaganda, ang mumura. five hundred pesos mo, maganda na yung nabibili mo. Pero dito, nasa thirty-five or ilang magkanong dollar yun, nasa, basta mahal siya, pero yung, yung quality niya, parang pang one hundred pesos na boots. For example, ba, yung magandang boots sa Pilipinas na five hundred pesos, Ah, maganda na yon. Tapos, pero yung mabibili mo sa mahal dito, yung quality, yung design and quality, I mean, yung design niya, yung looks niya, yung dating niya is parang one hundred pesos. So imagine, kung may makita kayong mga ganon, kasi it's gonna, it gonna be part, it will be part of your O O T D. Kahit yung hoodie, people, kailangan mo yan bilhin kasi during winter time, yun yung magiging O O T D mo everyday. Naka-hoodie ka lagi, naka-jacket ka. So, kung may ano dyan, bili ka na lang din para prepared kapag punta mo dito. Hindi ka na mag-ano kasi lahat ng, hindi naman sa akin lang to, lahat ng mga babae, may mga ganun din silang thoughts na mahirap mag-spend ng money dito kasi nalalaman na nila ng fiancé mo. Hindi lang, besides sa nalaman na nila na malalaman nila na ganun yung binili mo kasi with them, with their accounts, right? So, maano nila. Tapos, malalaman mo na yung value ng pera, sasayangan ka na. Hindi ka na dun sa wants. Alam nyo yung hindi ka na pwedeng magpasalon. Pwede naman, pero ang mahal kasi. Kaya, titiisin mo na lang hindi. Yung parang ang hirap maglabas ng pera dito, lalo na kung hindi sa atin, hindi natin income. Ah, uh, ganon. Though, yung, my husband keeps on giving me money, but makes me feel uh, bad when I spend for like, not really wants. I mean, not really needs. Yung mga wants. Like, parang masasabi mo na, ay, hindi yan priority, dito na lang tayo, ganun na. Kasi, ano eh, yung, sayangan ka sa pera eh, yung, at lalo nang wala pa tayong work, yung parang mahihiya ka na din sa kanila kasi they've been working so hard to earn that and you just going to spend that like that. So, imagine. So, parang ganun. So, kung kayo, nandyan kayo, nandyan pa kayo sa Pinas, bumili na kayo ng lahat ng kailangan nyo dito, kakailanganin nyo dito kasi mas mura dyan. Mas mura dyan at maraming choice. At hindi ka makaka-shopping dito alone. Nandyan lagi yung kasama mo kasi hindi ka pa mag- marunong mag-drive at you can't drive. Actually, kahit marunong ka na, hindi ka pa pwedeng mag-drive. So, parang mahirap mag-shopping. Unlike sa ano na free tayo. Mahirap kaya yung may chaperon kang ano, 'di ba? Mahirap yun yung parang gusto mo pang mag-spend ng time dito, pumili na pumili. Hindi na lang kasi iba yung lalaki kasama. Hindi mo naman pwedeng iwan siya kasi wala kang driver, di ba? So, uh, about driving again, um, I shared it already some, some of my video actually. Uh, kung nandyan ka pa sa Pilipinas, take advantage to take a class, join a class na about sa driving. Kasi makakatulong yan sa'yo na hindi ka mahirapan dito. In my case, while I'm waiting, uh, I joined yung sa TESDA na training. Da, oo, kaya ano, medyo nakakatulong din sa akin. Nakaka-drive ako, pero natatakot ako dito. I have to learn more and study their traffic rules. Kasi yung mga tao dito, though malapad yung kalsada nila, pero Parang hindi sila takot mamatay. Yung parang Fast and the Furious driver, parang ganun yung mga tao dito. <laughs> So, kung kayo, uh, i-take advantage na lang na mag, ano kayo ng driving class, join kayo ng driving class while waiting. Makatulong yan. And also, those, uh, sa mga may K two dyan, alam mo, in my case kasi, we met, uh, I'm, we met in person once before me flying here. So, um, kasi we started talking and dating during pandemic. Uh, mm, tapos mahirap magbiyahe noon, ganon. Tapos nung, ano, and we actually thought na yung process, hindi siya abutin ng ganong kahaba, yung dalawang, halos dalawang taon. Hindi, akala namin mga ilang months lang, hanggang, hanggang naisip namin, ay baka ganito na, maano na, ay baka ma-approve na tayo, wag na. Hanggang hindi talaga siya nakalipad doon. So I decided na i-follow na lang yung K two ko. Yung K two ko is thirteen years old, people. And before I fly here, I flew here, uh, gi-, ginawa ko na yung visa niya. Pero, kasi nung na, natanggap ko yung visa niya, that, that was the day also na lumipad na din ako dito. So, dapat pala nagsi-, pinapidos ko muna siya. So, anyway, kung may K two ka, tapos balak mo namang anuhin siya, yung parang hindi sana isama muna, pwede yun, people, pwede mo yung gawin. Ah, uh, i-ready mo lang yung visa niya, i-join mo yung, yung papidos mo na siya. Though yung pidos naman, ano naman siya, one year validity, so okay lang. Then, spend a few months with your husband and he can, or your K two will follow like anytime you want after few months. Kasi mas maganda kasi yung naka-adjust ka muna dito before, before mo dalhin yung anak mo. Kasi sinasabi nga natin, di ba, iba na, iba pag nagkasama na kayo sa isang bahay. Hindi mo alam kung ano yung magiging changes. So, it's better na ikaw muna para ma-navigate mo muna kung ano yung dapat mong gawin, ano dapat, ano, ganon. Para at, and, para at least may time kayo, mag, mag, may time muna kayo sa isa't isa. Spend time to know each other more and understand more and para mag-adjust din, ganon. Kasi, uh, uh, even in, uh, sa ibang mga babae, ang dami kong mga kakilala na nahirapan sila with, na kasi makasama nila yung anak nila, nahirapan silang mag-adjust. Kasi, uh, I already uploaded some of the video about adjustment and everything of my thoughts here. So, those are similar, sometimes, uh, some of those are similar to some other ladies. So, kung hindi ka ready ng ganon, lalo na kung ano, kung ayaw mong ma-stress ka la-, masyado, kasi ma-, it's a big adjustment. Lahat, kasi imagine, you put yourself in a totally different place. Yung parang nandito ka sa hindi mo pa alam, yung wala kang alam, pumunta ka lang dito. So, it's so hard for you. It's a big adjustment, guys. Lal and imagine kung may kasama ka ding anak na mag-a-adjust. Di ba mahirapan ka? Nakakahiya naman yun sa fiancé mo kung Parang pareho kayo, parang aanuhin niya. So, mas maganda kasi yung maka-adjust ka muna bago, para matulungan mo yung anak mo mag-adjust din. So, yun yung ginawa ko. And yung ano ko, inayos ko yung visa niya, lahat-lahat. Tapos yung airline naman, pwede kang tumawag, tatawag ka sa kanila and to request na mag-a-assist sa kanya from the airport, from the origin to the destination. Ganon. May mga ganong service na free lang naman. So, uh, yun, advice ko lang yun kung ano, makaka- sana makatulong din at ma- maano niya yun na baka ganon na lang yung gawin niyo. So far, maganda naman ang naging resulta. Kasi during my adjustment, the first month, that was the adjustment period. Until now, I'm adjust, uh, I am adjusting still, but uh, medyo okay na. Pero kung ini-imagine ko na, hala, kung dinala ko pala, sinabay ko pala yung anak ko, tapos ng time na yon kung talagang sinabay ko siya, tapos pareho kami nag adjust, mahihirapan yung asawa ko. At mahihirapan ako kasi dalawang tao yung ibabalance ko at hindi ko pa alam yung sarili ko. 'Di ba? So, be ready first before uh, bringing your child here para prepared lahat. At medyo alam mo na lahat. Na, na, na puforesee mo na lahat. 'Di ba? So, that's it for today and have a good one.